So, good morning, good morning mga kaboyboy. Yan, sa mapagpalang umaga. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa ating Ama na sa langit sa bawat oras at lakas na binibigay niya po sa ating pangatawan kung magamit natin sa paghanap buhay at tumulong sa kanya. So, isang mapagpalang araw mga kaboyboy, no? So, pangalawang gabi na po pala ako dito sa laot. So, <laughs> pangalawang gabi na rin po ako nagatiis ng sakit ng aking one hood. Hindi natin matawag na tuhod kasi isang one hood lang ang may masakit. So masakit pala yung ano, yung na ano siya na yung balahibo niya ay nagkaroon ng nana, binunot ko. Pagkabunot ko, nako po. Tinusmog ko agad dun sa ilog, kaya nung laot ko medyo maantak na. Ngayon, nandito ako sa laot, tudong antak. Halos dalawang gabi nang hindi ako nakakatulog gawa ng kahit anong posisyon ng paghiga ko, umaantak talaga. Wala rin akong dalang gamot kasi hindi ko naman akalain itong magkaganito. Hindi rin tayo agad makauwi mga kaboyboy gawa ng yung huli natin ay kakaunti pa lang. Hindi pa tayo makakasambot kumbaga sa ating konsumo. So baka kalahati pa lang ng konsumo ang masasambot nito. Pero ngayon talagang hindi na kayang ano, nandito pa naman sa ano, dito sa yan, dito sa ano na yan, parte na yan, yung sa may bao-bao talaga ng aking one hood. So napakasakit pala nito. Kung tawagin pa sa Bisaya ay na ano, na surit, kung sa Tagalog ay nalamigan, na pinasok siguro ng lamig yung napagbunutan ng balahibo. Grabe sakit. Tapos ngayon ay malakas pa yung amihan. Medyo sumisimoy na yung amihan. So ngayon mga kaboyboy, magtataliga adventure muna tayo, no? So siguro mamaya ay kung may gulyasan, hahabol din tayo. Kaso lang talagang napakasakit ang antak. Baka hanggang alas 9 lang ako dito ng umaga. Uwi na rin ako mamaya. Tiis. Ilang araw na ako nagatiis nito. So, ganito pala talaga pag anak mahirap. <laughs> Kailangan magtiis.
Kung marami lang sana akong pera, hindi na ako magantay sa sakit na to. Umuwi na ako kahapon pa. Kaso lang ay yung ating kinikita sa pangingisda ay tama-tama lang, magastos natin sa pang-araw-araw. Tapos minsan pag natambay pa ng isang linggo, ubos. Hindi naman talaga maiwasan na magastos tayo, no, sa araw-araw, gawa ng may mga pangangailangan tayo. Sarap, ang sakit. So, yan, magpahila-hila tayo habang madilim-dilim pa, baka sakaling may dumawi. Sa mga ganitong oras ay may dumadawi na.
A few moments later.
Yan, dumawi na.
Sa paa ko! Ah! Oh! Grabe. Parang mahimatay sa sakit. Ah. So yun, nakaisa tayo. So yan po mga kaboyboy, uuwi na po tayo. Wala na pong dumawi, bali isang pirasong tanigi lang yung nahuli ko. So uwi na tayo at medyo lumiit na din yung alon. Medyo kumalma-kalma na din. Uwi na tayo at grabe talaga. Halos dalawang gabi na ako walang tulog sa paga ng aking tuhod. Dito pa sa bao-bao. Yan o. Yan, yan. Yan, paga na yan. Nabunot kasi yung balahibo. Yung balahibo niya nagkaroon ng nana, binunot ko. Naku po. Tumusmog din ako sa ilog nung bago ako naglaot. Kaya nagkarga ako ng yelo. Yun, pasukan sa lamig, namaga. Kaya uwi na ako kasi wala akong dalang gamot. Tapos, yung singit ko ay may malaki ng kulani. Sakit na sakit na. Pero isa lang yung huli natin ngayong umaga.